Good morning mga kabakla. Flex ko lang ang ano, yung winuwalk nga namin ng aso ko. So, actually, short walk lang kami. Kasi wala namang bundok dito eh. So, ayan. Diyan lang. Hanggang papuntang taas. Tamba! You're a good boy! Yan si Tamba. Yung isa, si Saki, wala na. Ganda ng araw. Ganda ng sikat ng araw, oh. Malamig ngayon, kaya sarap talaga pag labas yung araw. Here you go. Andito si si Tamba boy. Ito si Tamba. Hi, Tamba. Say hi. Hey. And that is Saki. Yung Saki na sobrang kulit. Come on, boy. Ayan, paakyat na kami. Come on, boy. Yes. Come here. Ba't ayaw mo? Ayaw nyo. <laughs> Come on, boy. Pero susunod siya. Susunod yan. Ay, ayaw naman niyang ano eh. Yung isa, ayaw na. Gusto rin. Alam mo yung ano, sobrang tagtuyot ngayon. Winter ha, yung sapa oh, tingnan mo. Walang tubig. As in, grabe oh. Dapat yan meron yung tubig eh. Yung sapa oh. Sobrang grabe ang dry. Pag winter, sobrang dry. Tingnan mo. Dry na dry. Hmm? Walang tubig. May tubig man, pero sobrang ano lang, yung kunti. Come on boy, come here. Ayan na, hindi na siya gumalaw doon. Come here. Come guy. Come. Come on boy. <laughs> Come here, my boy. Okay, akyat na ulit tayo. Grabe, imbes na winter, dapat yung sapa is ano, maraming tubig, pero mas dry. Okay pa nga yung summer kasi mas may tubig pa kaysa winter. Sobrang dry. Ayan. Dito tayo sa taas. Actually, sobrang short walk lang ito kaya naglalaro lang sila dyan sa may ano, grave. Yan, ang ganda-ganda na. <laughs> Kasi labas na yung sun. Yan. Yan.
Ayan, ayan. <laughs> Si Saki! Yan. Actually, meron pa yan papunta doon sa taas. Pero mga five minutes na lang yata. Tapos dito na kami nagtatambay. Ayan. Ganda. <laughs> Beautiful morning. Ang ganda mga kabakla. Tingnan nyo, ang ganda-ganda. Nakakawala ng stress. At saka yung sun. Look that that sun. Hmm. Di ba? Ang ganda. Dito sila naglalaro. Pero yung isa, hindi na bumalik. Temba! Temba, come here! Hello. Hello. Look at. Ayan na si Temba. Ayan na. Hello, my boy. Hello. <laughs> Come here. You're a good boy. <laughs> Hindi kaya. Eh kasi ito eh, palalaro eh. Hindi niya kaya ang power ni Temba. Okay, just stay here. Just stay here. Ang ganda. Pag every morning andito ka, mar- marirelax ka talaga. Look at that. Tapos palabas pa yung sun. O, di ba? Sobrang ganda. Okay. <laughs> Tingnan mo. Dito yung mga li, ano, may mga libingan din ng Chinese. Kaya ganyan. Dito kami naglara. Dito sila naglalaro. Ayan siya. Ayan. Ayan si. Okay. Laro na kayo. Laro, laro. Bye! I-flex ko lang itong short walk namin na maganda. Gali, kasi dito kami sa bundok kaya medyo ang bilis-bilis ko lang na ano, naakyat to. Flex lang ako lang kung mga alaga kong ito na sobrang kukulit. Hi, where are you going? Balik, balik. Ayan, ang gaganda nila, ang cute-cute. Yun. Bye mga kabakla. Thank you for watching mga kabaklash.